Kung andyan ka man sa loob ngayon, magpakita ka at sumuko ka na. Wala ka nang takas sa amin. Oh, bro, bro, bro! Dito, bro! Oh, bro! Dito, bro! Oh, bro! Dito, bro! Oh! Oh! Yan mga lodi. Ang lakas ng kulog. Yan. Lumapit. Wah! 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 Sige! Parang nakapansin yata siya sa atin, bro.
Nakapansin na yan bro. Hulihin natin bro.
Sige, sige. Hulihin natin. Kailangan mahuli natin ngayon.
Yung dalawa ha. Baka anuhin tayo nun sa likuran. Doon ka, doon ka. Doon ka sa kabila, dito ako.
Eh, bro.
Sa corner natin.
Huwag ka nang tumakas. Hindi ka na makakatakas ngayon. Dito pala kayo mag ano ha?
Ang bilis na wala bro.
Ha?
Ang bilis na wala.
Nawala dyan? Wala rin dito, bro. Baka umakyat sa taas, bro.
Tingnan ko nga bro.
Wala dyan.
Wala dito bro. Wala dito.
Sige lang. Pag magpakita ulit yan, hulihin na natin yan.
Ang bilis tumakbo. Hindi mo nakita dyan?
Wala. Pero nararamdaman ko nandito lang siya sa paligid.
Bro, tingnan mo ko bro ah. Umakyat ako bro. Wala rin dito bro.
Wala.
Wala. May pintuan pala dito. May pintuan pala dito. Wala rin dito sa likod bro.
Wala.
Ang bilis bang nawala nun?
Tinatago niya lang yung sarili niya, pero nandito siya sa paligid. Lakas na ng kidlat, bro.
Ha?
Malakas na ng kidlat.
Kaya nga. Ang bilis nawala eh. Ano yung sasayawan nila kanina dito? Apoy? Wow. Parang may ano bro, sa bubong bro.
Tingnan natin yung bubong. Mag-ingat ka. Alerto lang.
Sige, sige.
Nandito lang yan sa paligid, bro. Nararamdaman hindi pa siya lumalayo.
May ano yung butas ba eh? May ahas oh. May ahas. May ahas yung butas oh. Bro, may ahas dito bro.
Ha?
May ahas.
Aha?
Oo.
Talaga?
Malaki ba?
Malaki.
Mag-ingat ka ha?
Ayun, nasa butas oh.
Saan?
Ayun.
Ay, oh, meron nga. Ay, hindi ahas yan bro.
Ha?
Ano yan? Tabili.
Tabili?
Tabili yan.
Ang bilis naman naging tabili.
Hindi ahas yan.
Ha?
Hindi ahas yun.
Ano, wala. Wow.
Oh.
Ano yun?
Tabili, tabili yan. Hindi yun ahas. Uy!
Bro. Ano yun?
Galing sa bubong bro!
Ha? Ano yun?
Galing sa bubong bro!
Ha? Ano yun?
Galing sa bubong bro!
Ha?
Galing sa bubong!
Ayun sa bubong.
Oh. Putik kamay. Sige.
Na ano na? Dapuan ka?
Biglang tumalon.
Grabe ang taas eh. Tumalon galing sa bubong.
Ano bro? Sa tingin ko bro, nagdadalawang isip siya na atakihin tayo. Parang nararamdaman niya na, anong bro, huwag ka munang gagamit ng pangontra bro.
Sige, sige. Siguro nagutom siguro yan.
Para di siya matakot.
Nasaan na yun?
Nandito lang siya sa paligid.
Huwag kang magpiyansa bro ah. Oh.
Biglang tumahimik ha. Pero nandito lang siya sa paligid. Nararamdaman ko nandito lang.
Biglang tumalon galing dyan sa bubong. Tapos tumakbo dito. Sundan natin tong daan na to. Oh. Ayun bro, ayun bro. Ayun.
Sundan natin.
Sundan natin bro. Ang lakas tumakbo eh. Saan papunta? Tingnan niyo yung ano, bubong. Ang layo. Ang taas. Wow.
Saan nagpunta? Mangga. Puno ng mangga.
Sana sa banda, bro.
Tumakbo dito bro. Nawala dito. Sige, sige.
Ito siya sa paligid mo.
Ha? Kita mo dyan?
Nandito lang sa nararamdaman ko, nandito lang.
Ang bilis mag ano? Takbo. Wow. Ang bilis na wala bro.
Lumalakas na rin yung kidlat.
Oh. Kumikidlat na oh.
Pinaglalaruan tayo. Nilalaro niya tayo, bro.
Kaya nga.
Huwag ka munang gagamit talaga para
Sige, sige.
hindi siya matatakot at lalapit. Para mas madali natin mahuli. Kung itaka natin siya. Yung aakalain niya na mahina lang tayo.
Grabe. Mula doon, parang ilang hakbang lang yung tinakbo niya yung bundok.
Ingat, bro, ah.
Sige bro.
Lakasan para malaman natin kung gaano kakalakas na yun. Nararamdaman mo pa siya dyan.
Naramdaman ko pa yung ano niya bro. Andito lang siya sa paligid.
Yung amoy niya, naamoy mo.
Oo.
Nandyan lang yan.
Hindi yun ano, makalayo.
Nandito lang yan.
Oh. Bro, huwag kang magkumpiyansa.
Oh. May kumakalabog sa loob ng bahay bro.
Ha?
May kumakalabog. Manda ka.
Sige, sige.
Pag tumalon dyan, bigyan mo na agad. Birahan mo na. Dito ako sa
Kung andyan ka man sa loob ngayon, magpakita ka at sumuko ka na. Wala ka nang takas sa amin. Oh, bro, bro, bro. Andito bro. Bro, bro. Andito bro. Bro, bro. Andito bro. Ah! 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 Ah!
Birahan mo na.
Ah! Ah!
Sige. Ayan. Sige. Siguraduhin mo bro. Diyan. Diyan sa ano bro, may batok bro. Bigyan mo dyan sa may batok niya, may batok. Yan, ayan na. Ayan. Sige. So, lumabas siya sa bahay.
Ay, bro, umuusok bro.
Bakit to?
Bro, umuusok.
Musok.
Oo.
Parang mas nagalit yung langit bro. Nung nahuli natin yung wakwak.
Ha?
Biglang kumidlat ng malakas. Sige.
Ano bro? Iano na natin to? Tapusin na ba natin to?
Eh, huwag muna. Kailangan natin ng impormasyon.
Ha?
Impormasyon yung kailangan natin. Baka gusto mo tumakas, di ka na makakatakas, di ka na makakagalaw. Anong pangalan mo?
Sagot, anong pangalan mo? Gusto ka naming tulungan.
Aba, nahiya ka pa. Ikaw na ba yung Supremo? Dili. Hindi. Nasaan yung Supremo?
Dili, ibig sabihin hindi.
Sa inyo? Anong sa inyo? Di ba dito yung bahay ng Supremo?
May ibig sabihin bro, may bahay pa sila bro.
Saan saan pa yung ibang bahay ng Supremo?
Malayo.
Sa malayo?
Sa malayo daw, sa malayo.
Saan na to?
Ha?
Saan na to? Pagkabalo kung asa na dapit bro. Saan natin, paano natin yung malalaman?
Gani. Ganito na lang bro. Ganito na lang eh. Susundan natin siya. Palayain natin tapos susundan.
Patatakasin natin.
Oo.
Pwede.
Para matunto natin si Supremo.
Sige.
Kunin mo ang bato. Paluwain mo muna ng bato.
Kukunan muna natin ng bato to. Paluluwain natin. Patay, sindi na yung ilaw ko.
Gising.
Ikaw nang bahala dyan bro.
Ngayon, lakad ka.
Ngayon, hayaan ka naming maglakbay kung saan ka magpunta. Sige. Alis.
Sibat, sibat! Sibat!
Bilis bro. Ang bilis bro, ang bilis. Ang bilis. Kung papatayin kasi natin yon, hindi na tayo matuntun ni ano. Hindi na natin matuntun si Supremo. Kaya sundan natin.
Ano yan bro? Ngayon kasi malapit na mag-umaga.
Oo.
Susundan pa rin natin yan.
Sige.
Eh, kailangan nating malaman kung yung iba't ibang bahay ng Supremo.
Oo.
Sige, sige bro.
Sundan natin.
Patatakasin lang natin pero susundan natin.
Yun guys.
Tara, tara.
Yun guys. Pinatakas namin yung isa para masundan namin yung hari nila si Supremo. Grabe. Para matuntun. Para matuntun natin kasi yun, yung Supremo na yun, siya ang
So, ayun mga ka-explore. Napag-desisyon na namin ni Smoke na patakasin na lang. Kasi sa ngayon, marami na kami nahuli pero yung impormasyon talaga, kulang na kulang talaga. So, kailangan namin mahanap pa yung ibang bahay para malaman talaga namin kung ilan sila lahat at saan saan lugar sila nagpupunta. So ngayon, malapit na mag-umaga, susundan na lang namin.
para malaman namin kung saan si Supremo nagpunta.
Makita na namin yung Supremo at yung Sabi namin, plano kasi namin talaga pag sabay-sabay yun, hulihin lahat.
Mag-report yun.
Yung walang makatakas ba. Pero sa ngayon, medyo mahirap kung pa isa-isa lang sila yung tatak natin. So, yun mga ka-explore na, tara, susundan namin.
Kaya
So, di na baling abutin tayo ng umaga nito. Tara, tara bro.
tara, tara, susundan namin. Susundan namin yung pinapatakas namin. Hindi niya alam na sumusunod kami sa kanya. So tara mga idol.
Tara, tara.